Sobrang dami ng huli namin dito mga idol. Grabe, ang dami naman talaga ng isda ngayon. Kaya talagang tuwang-tuwa kami mga idol. At napakarami ng huli namin ngayon mga idol. Sa katunayan, nakadalawang baldi kami nito mga idol, no? Baldi ko yung lagayan ng mineral water. Napakarami mga idol. Isang laglagan mga idol, talagang sampuan yung huli. Sa katunayan, kasama ko si Bro Malik dyan at saka si Bro Johnson Eric yan. At syempre ako naman mga idol. <laughs> At kung nakikita nyo mga idol, pa isa-isa lang yung huli ko kasi dalawa lang yung hook na ano ko dyan nilagay. Kaya yung huli ko dyan, isa o dalawa. Doon kay brother natin talagang napakarami, no? Kita nyo mga idol, lapis yan mga idol kung tawagin sa atin, lapis. Ayan, matataba yan mga idol. Pero talagang sobrang tinik nung ano niyan, yung parang silik niya. Pero walang buto yan mga idol doon sa ano.
Yes.
Hindi siya mabuto na isda, no? Ano.
This one guys.
Talaga naka-gloves kami dito mga idol kasi masakit makatinik yung ano.
This one is a good size also. See, check.
Mga good size yung mga nahuhuli natin dito mga idol, talagang mataba, malaki.
Chick Adventures.
Kasi yung maliliit, binibitawan natin ulit mga, mga idol.
Adventures. Yeah.
Si brother natin dito mga idol, talagang walang tigil yung pagkalas ng hook natin sa isda mga idol, no? Kasi kaliwat kanan kasi ang nahuhuli namin. Si Bro Maling nakakahuli ng walo, ako naman nakakahuli ng dalawa. Kaya siyempre mayroon din siyang nilagay, hindi na niya na ma-, ano mga idol kasi talagang napakarami ng isda na huli natin.
Mm. Bako ko. Mm.
O ayan mga idol, nakakahuli tayo dyan. Dalawa na naman mga idol, no? Tingnan nyo yung isda mga idol, ang lalaki niyan. Siyempre, talagang sobra sa dangkal yan yung nahuhuli natin. Grabe mga idol, sunod-sunod huli natin dito mga idol, no? Napakarami talagang isda mga idol. So, nakakatuwa talaga mga idol. Yung mga dumadaan nga na mamasyal natin mga kababayan sa Al Khobar dito sa Corniche, na talaga napapatigil sila kasi sunod-sunod yung huli natin. Nakakatuwa naman talagang tingnan. Yan pala nakikita nyo mga idol, yung uh, kulay puti na parang tower. Ayan pala mga idol yung pasyalan ng hari. Uh, dyan po sila nagmi-meeting o may ikakasal. Maliit lang tingnan mga idol, no? Pero napakalaki niyan mga idol. Talagang malawak yan doon sa loob mga idol.
Yes, sir.
Mga ka-adventurous. Dami na nahuli ni Bumalik ko. Ini, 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 ini. Ayaw mapahawak eh. Ayaw mapahawak bro.
ما شاء الله صار.
Yan. Ayaw mapahawak mga ka-adventures. Ayan na. Ayaw.
Kaya pala mabigat eh.
Tatlo. Yan. Yahin natin.
الله وش <laughs> قلع ضرسك؟
Kaya pala mabigat, malalaki ang huli.
Wala eh.
أخباركم جيتوا للبيت؟ ماري روز وينه؟ لا تصوتين، لا خلاص متى جيت الصبح ولا تو؟ خلاص عطيني ماري روز.
Marami dito.
Oo, dami dito. Ngayong nakaraang Biyernes, dalawang galon yung huli dito.
Oh, mm, puro lapis.
Lapis lahat.
Ah.
إيه زين.
Sige, sige, bitaw.
Yan mga ka-adventurous.
Sama-sama.
فطور لأبوي الصبح.
<laughs>
Ano?
فطور
Yo!
إيه.
Yo!
Latag, latag. Yan.
ما شاء الله ما شاء الله.
<laughs> Diyan na.
Pagkawa. <laughs>
<laughs>
Salamat siya mga ka-adventurous.
وين ريما؟
Yan.
نايمة؟
Yan ba yung nagpaano sa'yo ng pataw?
Oh, iwan.
Ay, yung mga yan?
Oh, dalawa.
Ay, tayo dyan. Dapat gatain na sana yung pato na yun eh.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yan. Yan. May mga blessing oh.
لا تطيح.
Terus. Uy.
غبية ترى فيديو ذي.
Siya mga ka-adventurous.
Nabitiwan nila eh. Sabi ko, kunan ko muna ng video.
Ha?
إيه
Yan mga ka-adventurous. Marami.
عنده ماري ماري
Iyaw. Yan mga ka-adventurous mission.
Yan mga ka-adventurous.
روز
Good size siya.
Good size po.
وخ قلبي
Yan.
Yun. Kay Kuya Boris
Good size.
قدس تقول قمر بالنهار.
Adventurous T V oh. Okay. Ay mo pahawak siya.
ريما
Okay, okay, okay.
عاد تشوفوا البحر خلنا الشهداء.
May malalaki dito pre ano.
Ayan siya.
أبوي ما راح يصلي؟
Hindi lang nakain ba? Lihan ko ito malalaki ngayon.
لا يابا شو اخبارك؟
Tara bro. Yan mga adventurers. Uy.
خير الحمد لله، عشان كلب.
Laki siya oh. Hmm.
لا يبا طلعنا هدانا بس.
Anim.
Anim.
Anim. Anim. Yan, yan.
Dam.
Napuno yung lahat ng taga.
Ah, puno eh.
Oh.
Hmm. Oh, dito sa gilid oh.
Oh, napatukan oh. Sa likod nadali. Ha? Sa likod nadali.
Sa likod.
At ito na nga mga idol, pauwi na tayo mga idol kasi medyo naabutan na tayo ng gabi dito mga idol. Sa katunayan, nandito si Bro Malik nasa likod ko mga idol. Ayan. At kung nakikita nyo yung mga ilaw dyan mga idol, yan po yung uh, masjid ng uh, mga kapatid natin mga Muslim. At sa gilid naman ng biwok, parang tawagin nila dito mga idol, ito po yung pasyalan ng ating mga kababayang mga Pilipino o mga kababayang iba't ibang lahi. Andyan din si Bro Eric at nagliligpit na kami at maraming salamat mga idol.